Tara na! Welcome to my YouTube channel. Please subscribe and support. Please palike lang po sa mga hindi naka-like dyan at saka pa-subscribe po sa mga baguhan po dyan at saka sa gustong dumikit, padikit na po at pag-subscribe. Ayan na po, simulan na natin ang tinidor. At ayan po, sisimulan na po natin. Pipirat-piratin ang talong ni Papa. Ay, no, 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 no. Yung banana ni Papa. Ayan, Papa, mag-ingat ka dahil dudurugin ko na at pipisatin ko na ang malambot mong banana. Charot. <laughs> Pasuyo na po at pa-like lang po. Thank you sa mga baguhan po dyan. Salamat, salamat. At pa-watch po sa aking video na ito po ay mikos-mikos lamang. At pasensya po kung anong luto po ito. At ito po, nagpapagilas na po, nagpapakitang gilas na naman po tayo dito sa ating pagluluto. Kaya, ayan po, dudurog-durugin ko na ang banana ni Papa. Sa mga hindi marunong mag-watch dyan, o ipa-watch at hindi marunong makipag-engage, o ipa-engage. Kaya para sa atin at para sa inyo din po yan. Ano po, kaya kung mayroon pong makipag-engage sa akin, huwag kayo mag-alala dahil kayo ay binabalikan ko rin po. Okay po. Kaya sa mga marunong po at magluto, kung kayo man po ay, kung kayo pinaguguluhan sa aking pinagagawa dito, kaya pasuyo na lang kung kayo naman po ay pwede nyo rin pong gayahin. Kaya kayo na rin naman po ang bahala kung papaano gawin. Ano po? Kaya ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko gawin yan dyan, di ba po? Kaya salamat po ha sa mga makarelate po ng aking mga video. Pasuyo, pa-subscribe po sa ating video. Dahil pa-subscribe po para po ma-update po kayo sa aking mga susunod na i-upload. Salamat po. Po natin ang giniling na binayong harinang mais. Harinang mais man tawag doon. Bahala na. Basta yan po ay lintok kung tawagin sa amin. Kaya yan, ihalo na po natin at susunod po natin hiwain. Ah, hiwain. No, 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 sala. Basagin ang itlog ni Papa. Itlog ni Papa. Yung itlog <laughs> ng manok. Ay! <laughs> Kaya mag-ingat ka, itlog ni Papa. Babasagin ko na yan maya-maya ng konti. Kaya mag-iingat po, pag nabasag ay siguradong kitang-kita na ang pula. Pula! <laughs> Ang dilaw. <laughs> Kaya pasuyo po sa mga ano dyan ha. Pa-watch lang po ha. Kaya thank you naman ha. Thank you naman sa inyo dyan ay. Kaya malaking pasasalamat ko sa inyo pag na-watch po yan. At saka, siyempre, mas importante kung nakapag-subscribe po kayo sa aking channel. Kaya para ma-update po kayo sa aking mga susunod na upload. Thank you! Idol, basagin ko na at basag na basag na ang itlog ni Papa, ng manok. Kaya, ayan po, ano bang susunod kong gawin?
Cassandra, 88 ito.
<laughs> Basta ang susunod kong gawin dyan ay yan. Yan na. Sige lang, gawin mo lang yan dyan at ako nang bahala din dito. Kaya, mikos-mikosin pa rin natin yan dyan. Kaya pag nagmikos-mikos po tayo dyan, ay, kayo nang bahala dyan kung paano nyo gawin. Siyempre nakita naman ninyo kung paano ko ginawa. Kaya, kung gusto nyo pong gayahin, gayahin nyo po kung gusto nyo gayahin. Ay, sus, kaya magmikos-mikos lang tayo eh. Para naman tayo ay makapag-upload. <laughs> Para naman po sa atin yan, di ba? Para sa ating YT. Thank you so much sa akin din pong ano, sa akin din po malapit na. Thank you very much pala sa aking ano. Ayan po, mag-a-apply na rin po tayo at ipapakita ko yan sa inyo. Welcome, welcome, welcome. At salamat, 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 salamat sa mga solid supporter ko dyan. Thank you very much dahil nakuha na po at na-reach na po natin ang 4K. Ito na po siya, oh.
Ay, dito sa aking pagmikos-mikos at balik-balik at pag-ikutin ang mga tinidor. <laughs> Siyempre, eh, ano, yan, halo-haloin, halo-haloin, halo-haloin. Siyempre, sakit na aking halo-halo, mga idol, sakit na aking kamay halo-halo. Kaya hindi natin hindi ma-complete, madurog ang banana ni Papa, banana ni Papa, harina, harina ng mais na binayo, pinagiling pala, binayo, pinagiling, pinagiling, harina ng mais. Yan po ang ginawa natin, mga idol. Para magkaroon po tayo ng pangmerienda. Merienda. Kaya diba? Para po tayo, pwedeng merienda, pwedeng kape sa umaga, pwedeng pang, basta kung anong gawa dyan at anong luto yan natin gagawin mamaya. Okay, mamaya ulit, papakita ko sa inyo kung paano ko lulutuin yan. Asukal, mga idol, at asukal para maparehas ang tamis. O tama sa ating panlasa, nasa inyo na po yung kung paano nyo itimplahan o itama ang ano, itama sa inyong panlasa ang asukal. Ano po, sana sa inyo po yan kung paano nyo i-magnet, magnet, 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 mikos, mikos. <laughs> Ihalo pala. Ay, nako, nakakatawa ka talaga eh. Makuminom ko Yosef. Ala, kaya yan po. Abangan po ninyo ha. Kitang-kita ng resulta. Siyempre, yan. Sa pagmikos-mikos po, nabuo na po natin at na, ano ang tawag doon? Na ano na, ang tawag doon? Napalambot. <laughs> Napalambot. Ayan na po. Nagsisimula na po natin ang pagdulot at pagpeprito. Pritosin na po natin yan, mga idol, para maglaway na kayo. Okay? Pakrispihin ko talaga yan para kayo maglaway. Ipakrispihin. <laughs> O, ayan na, naglalaway na kayo, ano, dahil crispy na, no? O, ano, takam na takam kayo. Masarap yan, mga idol. Pag tinikman ko na yan, sigurado matatakam kayo at maglalaway din kayo. Ayan pa, like and subscribe pa sa ating channel. Thank you so much. Sa mga baguhan po dyan, pa-like and share po. Tapos, pa-subscribe na rin po para updated po kayo sa aking susunod na i-upload. Ayan po, crispy, crispy, crispy. Ang sarap-sarap. Tingin ninyo, ha? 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 Naglaway ka? O, hala, gawa ka. Luto ka. O, kung paano ko ginawa. O, ayan. Kaya, charot-charot lang. <laughs> Thank you for watching.